Wow!
Wow! Sarap! Yummy! Mm, sarap!
Good morning mga ka-dragon! Ayan, for today's episode guys, nandito kami ngayon sa Dragon Fruit Farm. Yan, mag-harvest tayo guys ng dragon fruit. Bali, may mga na-harvest na rin kami nung mga nakaraan, kaya lang hindi na namin siya na-vlog. At uh, tag isa-isang tray lang, bibihira pa kasi yung bunga. So ngayon guys, baka makarami tayo ngayon, sana. At dadalhin natin yan guys sa bayan, eh, ilalako-lako ulit natin. Let's go guys!
Tara na!
Parang may nakikita akong medyo matino-tino. Like this oh.
Tumatino. Oh.
Unahin.
Kuha ko ng basket!
Sana lang, ganito lagi ang bunga.
Natin ah.
Yan, pitasin na natin.
Hindi makataas yung kamay ko na isa.
Di baba lang eh.
Nakakamiss yung ganitong bunga oh, yung matinis.
Ano, sira mo na.
Yan yung malaki de.
Hindi.
Yan.
Ayan oh. Ito naman. Pero mas mahinog yan.
Yan, mas malaki yan.
Wala pa kayong mga guwantes, mga ina.
Katambok ah. Dito yung
Yan, may bulaklak ulit oh.
Alam, alam mo ito
Ante, dito yung lagay ng mga may sira ah.
Oo.
Ihiwalay na natin para hindi na tayo mag mamaya.
Pili-pili. Kasakit na. Yan, ganda. Pinta na natin sa munisipyo.
Malamang may ahas dito.
Malamang.
Maging mapanuri at mapagmatsyag.
Yung ganito ilasan, may...
Ayun, dito ante, yung sira. Para hindi na tayo mag mamaya.
Parang ito yung matino? Ay, matino.
Ako?
Nagagawan kayo ngayon ng video.
Ha? Kunam dakal.
Yun eh, kay Gigi malaki.
Ito ang medyo malaki pa eh.
Hmm? Ginawa mo sana yung kotse sa lagay.
Hmm.
Oh, lagyan natin. Lain mo.
Isang kilo na to, joke. Ang laki oh.
Wala pa yan. Aray ko.
Bigat. Ano naman malaki kanina dito?
Daming pilat.
Oh my God.
Umulan na guys. Wala tayong madalang kapote.
Okay yung dalawa na yun. Wala kang galante kapote? Yan ka de.
Hintay na.
Nakalaki yan, oh.
Malaki.
Malaki kasi.
Ano nang baksin mo kakao?
Tama.
Jumbo.
Oh, kalalaki.
Ang ganda. Oh, laki oh.
Hali, wala kaming lagayan mo.
Aray ko. Dito na nga kami sa baba.
Hindi nga namin nakunan yan.
Yeah.
Pupunta ka doon. Sa taas ng kwa.
Doon tayo sa kabila. Ito na yata yung pinaka-perfect.
Kina mo na yun dyan?
Ngayon, sinasabi ko, ante.
Hmm. <laughs> Alam mong gulatin. Muta eh.
May aat.
Kalaki!
Joke lang.
Dapat ko na yata yung kan. Meron ba ito pa dyan isa?
Yun daw.
Hindi ko na makan eh.
Sayang to guys. Oh, kalaki pa naman. Kinain ng daga.
Bang! Makinis ganito oh.
Guys, look.
Look at my face. Ay,
Ngayon pa lang kami naka-harvest ng medyo madami-dami at medyo maganda-ganda. Kasi naka-brilliant na si Auntie Paseng, kaya maganda na yung aming harvest today. Wow!
Wow! Sarap! Yummy!
Tikman mo nga di kung anong lasa. Baka nagtabang na.
Oh. Tikman ko nga.
Baka nag-iba ng lasa.
Tamis.
Ganun pa rin.
Mm, tikman mo.
Tikman ko nga guys.
Tamis. Pwede ko nang ikat. <laughs> Sayang. Tingnan mo lang, tingnan ko. Matamis pa rin eh.
Mmm! Yummy!
Sarap.
Sarap.
Kaya nga.
Mmm! Mmm!
Mm, maglaway kayo.
Bili-bili na guys. Yan. Ito maka ngayon lang ulit kami makaharvest ng ano maganda-ganda.
Sirip-sirip mo.
Pa.
Mm, sarap. Mm. Tita, tikman mo baga.
Tamis.
Matamis. Mm. Mm. Ayun na. Yung kamay mo, mga kon ko. Makutsilyo. Mm, tikman mo. Tamis.
Baka nag-iba ng lasa ah.
Baka itinda natin matabang, kaya tikman muna natin.
Mm.
Sarap. Ano?
Tamis.
<laughs>
Baka may kagat ka
Mm, sarap.
Pustiso ka. Mm.
Malambot eh.
Kaya ayo.
Hiyang sa pustiso mo yan, ante.
Oo ah.
Tamis nga.
Tamang-tama.
Sarap.
Sarap.
Nagapangit yung balat pero gatamis man.
Mm. Kaya kayo mga suki, bili na kayo. <laughs> Nandyan kami mamaya sa P G O at saka munisipyo.
Kaganda ako,
Abangan nyo
<laughs> Abangan
kalalaki.
kami guys.
nyo kami dyan.
Tagal pa ulit kayo makatikim. Yung nabibili kasi doon sa ano, kano.
Kulang guys yung dala nating tray.
Fresh na fresh yan guys, oh.
Mas makinis pa, mas makinis pa sa akin.
Kakatanggal lang sa ano niya.
From farm to market. May nakuha naman akong super cute.
<laughs>
Hindi ko alam kung may laman to. Try natin buksan.
Ikaw na mag-ubos dyan sa gitna, kami dun sa pinakagilid.
Si Auntie Ligaya guys, gilid-gilid lang siya at takot siya magpasok dito sa loob at baka daw may ahas.
Daw kanya katakil ne.
Guys, nanyo naman yung laman oh. Isang kagatan lang eh.
Aray ko. Huwag na naman. Sa bali man ito.
Sa bali mo nakita mo sa.
Dama na nakita na pasiksik ano. Paladaldala, pos nga kuhan, patulan.
Saan ante?
Yeah. Uy, pitasin ko.
Ala, kinyam?
Mm-hmm.
Mm-mm.
Sinabi ko man sa may-ari.
Ala, kayo. Ala, ka, hindi pa rin pwede yata.
Mm. Hindi.
Ay, maliit lang siya.
Mm. Uy.
Tangkan sama.
Baka marami dyan din nakikita. Ang maganda. Mm. Mm.
Oh.
Ante, isabot mo yun iba.
Ayan guys, tapos na tayo mag-harvest.
Hindi, tante ligaya.
Yan, di pa natin matansya kung ilang kilo to. Kasi sa isang kilo, ay sa isang tray ay nasa twenty kilos. So ayan guys, bali may babalikan pa ako dun sa bukid. Hindi pa nahakot lahat. Dati trailer-trailer.
Ngayon dito na? Si Baby Dragon na daw?
Eh, ngayon tricycle na.
Eh, pan tayo ay.
Diyan na eh, latag.
Oo, baka magkulang.
Ah, gamaoy si ano ah, J D ah.
Eh, mga si J D.
Yung mga sira ang balat yan guys, may bibili dyan kasi gagawin niyang wine. So walang tapon dyan.
Kagaya lang ang tapon.
Ang gana jayan.
Naghiwalay ka ng limang kilo kaya no.